Pwede ka bang ma-stroke kahit wala kang high blood pressure? Alak ka! Alam mo ba na kahit normal ang blood pressure mo, pwede ka pa rin ma-stroke o atakihin sa puso, lalo na kung may diabetes ka. Ang diabetes kasi, kahit walang kasamang high blood pressure, unti-unting sinisira ang mga ugat mo. Yung sobrang taas ng blood sugar, nagdudulot ng pamamaga sa loob ng blood vessels. Habang tumatagal, nagiging makapal at matigas ang mga ugat, parang tubo na pinamamahayan ng kolesterol. Kapag yung bara na yan napunta sa utak mo, nako, stroke ang kalalabasan. Kapag sa puso naman, heart attack yan. Kahit normal ang blood pressure mo, kung uncontrolled ang sugar mo, delikado pa rin. Lalo na kung may kasabay na stress, paninigarilyo o madalas na kumakain ng oily at matatamis na pagkain. So, kung diabetic ka, bantayan mo hindi lang B P mo, pati blood sugar mo, cholesterol at lifestyle mo. Comment health kung gusto mong matutunan paano makaiwas sa stroke at heart attack kahit diabetic ka. Pwede ka bang ma-stroke kahit wala kang high blood pressure? Alak ka! Alam mo ba na kahit normal ang blood pressure mo, pwede ka pa rin ma-stroke o atakihin sa puso, lalo na kung may diabetes ka. Ang diabetes kasi, kahit walang kasamang high blood pressure, unti-unting sinisira ang mga ugat mo. Yung sobrang taas ng blood sugar, nagdudulot ng pamamaga sa loob ng blood vessels. Habang tumatagal, nagiging makapal at matigas ang mga ugat, parang tubo na pinamamahayan ng kolesterol. Kapag yung bara na yan napunta sa utak mo, nako, stroke ang kalalabasan. Kapag sa puso naman, heart attack yan. Kahit normal ang blood pressure mo, kung uncontrolled ang sugar mo, delikado pa rin. Lalo na kung may kasabay na stress, paninigarilyo o madalas na kumakain ng oily at matatamis na pagkain. So, kung diabetic ka, bantayan mo hindi lang B P mo, pati blood sugar mo, cholesterol at lifestyle mo. Comment health kung gusto mong matutunan paano makaiwas sa stroke at heart attack kahit diabetic ka.